Alright mga kababayan, nandito tayo sa may uh, Lucky Chinatown. Lalakad tayo dito pa Divisoria. Ayan. Kamusta po kayo? Ay, shoutout sa ating mga kababayan na F W na palagi po nanonood sa ating mga vlog. Ito yung way na papuntang Binondo. Ayan, pa Binondo po yan. Ay, Metrobank. Ayan, sa kabila naman po ay papunta ng uh, Recto. Lalakad tayo dito mga kababayan para pakita ko sa inyo. No? So dito tayo sa kabila daan. Nauso pa yung ano, yung tok-tok. Yan yung parang bao-bao dito. Chinatown Museum. Lucky Chinatown. So ang gagawin natin ay uh, tatagos tayo sa one sixty-eight Mall. Kasi nanggaling tayo sa Binondo Church. Lakad lang tayo dito. So may mga jeep dito papuntang uh, Baclaran. Hindi siya maintindihan. And pasukin natin yung Soler Street sa gabi. Meron pa dito Mercury Drug, Metrobank. Ayan, nandito tayo sa Soler. Pasok tayo dito sa Soler. Dati may gas station dito eh.
Nasa Soler na tayo. Kakaliwa na tayo dito sa Soler. Haba kasi ito Soler. Kaya dito tayo. Salubong tayo sa ano, sa Soler. Ayan na yung ninety-nine Mall. Marami dito mga delivery truck. Kasi dito yung mga bagsakan ng mga uh, goods. Ayan po yung ninety-nine Mall. Oh. So, uh, hindi ko alam kung ano to. Basura ba to? Grabe, dami. Ayan na yung mga truck. Oh. May uh, Divisoria. Pedro Gil. Dami dito mga ano, mga prutas. Mga ano, potato. Ayan, medyo madilim dito na side paggabi na. Pero tagas natin ang one sixty-eight.
May security bank pala dito. Ayan. So, ninety-nine Mall. At ang uh, katabi nito, ito yung uh, one sixty-eight Mall. Ayan. So, ito yung way na papunta ng City Hall at uh, Baclaran. Ayan, pagka gusto niyo mamili, no? Ito. Ito lang yung one sixty-eight Mall. Pag gabi na. Yung madilim dito pag gabi. Wala dito masyadong street light. Marami dito mga uh, perishable goods na dinideliver. Binabagsak dito sa Divisoria. Daming mga truck dito. Masarap niyan, upo. Ayan na yung uh, one sixty-eight Mall. So yung footbridge. Ayan, nasa ano na tayo sa Divisoria. Uh, one sixty-eight Mall, shopping mall. Ayan o. one sixty-eight yan. Gabi na. Alright, so naglakad lang tayo. At I hope uh, nakita niyo yung sitwasyon paggabi dito sa Divisoria. Thank you sa panonood and God bless. Ayan na yung Puregold sa kabila.